Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Ngayong Semana Santa, kung kailan ginugunita nating mga Katoliko ang pagpapasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo para sa ating kaligtasan, ay makapaglaan po sana tayo ng panahon upang makapagnilay kasama ang ating mga mahal sa buhay at makapagsisi sa ating mga naging kasalanan. Magbunga po sana ang ating mga gagawin ng mas matibay na pananampalataya sa Diyos at mas malalim na ugnayan sa ating kapwa. Magsilbi rin nawang paalaala ang mga mahal na araw na mahalagang maghari sa ating buhay ang pag-ibig, pagpapatawad, kabutihan, at kapayapaan. Muli po, dalangin ko ang isang mabiyaya, ligtas, at mataimtim na paggunita natin ng Semana Santa ngayong taon. Ito po si Senator Ramon Bong Revilla Junior